Ngayong araw sa Grow a Garden, ibibigyan kita ng mga dahilan kung bakit kailangan mo nang tigilan ang pag-mutate ng iyong pets. Kung gantong klaseng video sa mga trip mo, make sure na mag-sub na kayo at maging part ka ng ating original twenty thousand subs sa ating channel. At hanggang ngayon, nandito pa nga rin ang pet mutation at ready na nga ang ating T-Rex. O diba, kakasabi ko lang na huwag gagamitin pero may nakamutate na T-Rex. Well, dalawang to, gusto ko lang sila maging malaki. Lahat ng mga T-Rex ko, gusto ko lang maging mega. And right now, ginagrind ko sila para maging mega. And sa pagga-grind ko ng mga pets na to, ng mga T-Rex ko, sa apat na T-Rex ko, sa pagga-grind ko sa kanila, sa mga Brontosaurus kong papamega sa kanila, nung nakuha ko yung mga nagdaang mutation, lahat sila ay trash. Hindi ganun ka-worth it except sa tatlong mutation na nandito. Pero the rest, everything is trash. Ang shiny mutation is just give X P sa iyong pet. Ang inverted mutation, it just gives you X P sa iyong pet. Ang frozen mutation ay ginagawang frozen ang iyong mga plants. Pero kasi, sobrang common ng frozen mutation na weather. So, hindi mo kailangan gawin frozen na pet mo, ipapasok mo na naman siya sa machine. Sayang yung X P, sayang yung pet. Alam nyo bakit? Dahil ang mga pets nyo ay mas lumalaki ang passive nila kapag high X P. Itong iguanodon ko right now, it gives two point two seven X P per second dahil siya ay level one hundred na. Ganon na rin yung mga other iguanodons ko. Ang lalaki na ng mga binibigay nilang passive dahil sila ay level one hundred na. Pero in reality, zero point seven to zero point eight lang ang nabibigay nilang X P per second. Pag na level one hundred na sila, ang laki ng binibigay. So kapag minutate mo yung level fifty, sayang yung passive, sayang yung X P. Papaisip ko ngayon, worth it pa bang ipamutate yung mga pets mo na high level? Dahil bumabalik lang sila sa level one. And right now, ang laki ng chance na makukuha mo yung mga pangit dahil dalawa lang talaga ang best dito. Yung mega, maganda ang mega. For me, maganda, pero in reality, it is not. Ang mega mutation ay pinapalaki ng mga pets mo. Mas mabilis magutom pero mas malaki ang X P. Pag na-max na yung X P, what now? Nagets nyo ba? And comment down below, dahil hindi ko sigurado kung yung capybara ba or yung, uh, mooncat ay kapag mega, mas lalaki yung aura or yung studs ng area para gumana ang kanilang passive. Comment down below, hindi ko rin sure eh, kung may mga mega kayong capybara or mooncat. Golden, ito yung isa sa mga sinasabi kong worth it. Dahil ang golden ay ini-increase yung passive chance at binababaan ang cooldown ng pets nyo. Iron skin, sobrang pangit. Dahil pag nagnakaw yung other player, may chance na lang makuha mo lang din. It's like Ankylosaurus. It is not worth it dahil halos lahat ng player ay naglalaro sa private servers. Ang next ay ang Rainbow. Yes, ito yung isa sa mga sinasabi kong worth it. Ang Rainbow ay much better than Golden. Mas increase yung passive chance at mas increase ang cooldown reduction ng Rainbow. Shock, maganda itsura, but it is not worth it as well. Dahil pwede mo naman lagyan nito ang iyong garden. Lightning Rod. Hindi mo kailangan nun. Dahil pwede mo naman i-craft. So nasasayang lang din ang level. Unless magusto mo rin yung shock. Well, I guess shock is maybe mid. Yeah, I guess shock is mid. Eh, maybe it's, it's okay. Kasi mahal din pala ang pag-craft. Kailangan pala ng godly. Radiant. I have Radiant right now. Nag naging Radiant yung T-Rex ko. Pero after na itong makuha natin T-Rex ko, isasalpak ko rin itong T-Rex na to. Dahil para gumana ang kanyang passive twenty to thirty minutes, which is you don't have all day to play Grow a Garden. Unless you have all day to play Grow a Garden, then it's worth it. Pero if you don't, sayang tong pet na to. Hindi mo siya maa-abuse. And lastly, yung Ascended Mutation. Ascended Mutation, maganda. Yung Downbound Mutation, sobrang broken. But, active lang tong Downbound Mutation, six hours. Sino sa kamay ng mundo ang nasa tamang pag-iisip na merong six hours sa isang araw para maglaro ng Grow a Garden? Kung meron kang ganong enough time sa Grow a Garden, dalawa lang yan. Either bata ka pa and wala ka pa masyadong ginagawa sa life, or maba- maaga ang uwi mo sa school, or you're a no-life adult. <laughs> I'm sorry. Pero yun yun. Ascended, really, really not that worth it. Value-wise, it's good for trading. Pwede ka makapag-trade ng magandang pets using the Ascended dahil sobrang baba ng chance. Pwede mong matrade ang Ascended sa high-value pets dahil zero point three two percent chance ang Ascended. Ang hirap makuha ng Ascended. Pero, hindi siya worth it para ilagay sa garden mo. And right now, tingnan natin kung ano makukuha natin sa pet to. Sana mega. Sana mega. Sana mega. Oy! Let's go! Finally, I got another Mega T-Rex. Boy! Ang laki, boy! Let's go! Sino mas malaki? Mas malaki siya, boy. Mas malaki siya kaysa current. Bronto, oh. Ito iguana, sasalpak ko din to. <laughs> Dahil ayoko na Mega Iguana doon. Iguana is supposed to be small. Anyways, if this video helped sa iyong pagpapamutate ng pets o kung worth it pa ba magpamutate ng pets, drop that sub para maging part agad kayo ng original twenty thousand subs ng ating channel. Anyways, I'll see you soon. Drink your water. Peace!